Ayan, nagpakulo na po ako ng kamatis at sibuyas dahil tayo po ay magluluto ng sinigang na ulo ng salmon. Sinigang na ulo ng salmon po ang ating lulutuin. Eto, lagyan po natin ng paminta. Ayan, kumulo na po yung ating kamatis. Medyo malambot na. Ilagay naman natin ang ating ulo ng salmon. Then, haluin natin. Then, ilagay na rin natin ang ating labanos at gabi. Haluin po natin ng bahagya. Then, pakuluan po natin siya. Mamaya ilalagay din po natin yung ibang mga gulay. Ayan po, maglalagay na po tayo ng sinigang mix. Ito po, sinigang mix sa sampalok. After 5 minutes, ilalagay naman natin po ang ating talong. Ayan, haluin natin. Ilagay na rin po natin yung ating kangkong. Unahin natin yung tangkay. Ayan. Ganon din po sa mustasa. Ayan. Unahin natin yung tangkay ng mustasa. Lagyan po natin ng isang kutsarang patis para sumarap yung ating sinigang. Kasi yun po yung pampasarap sa sinigang. Meron siyang patis. Madalas po ako nagluluto ng isdang salmon kasi yun po yung gusto po namin lutuin. Kalimitan ang niluluto naming isda, tilapia, bangus, salmon. Yun po. Minsan yung ibang isda rin. Kapag kulang pa sa lasa, mag-add lang po kayo ng patis. Lagay na rin natin ang dahon ng mustasa. Ayan. Next, kangkong.
Malapit na pong maluto ang ating sinigang na salmon, isdang salmon po. Ayan. Malapit na siyang maluto.
Matter if you're
Luto na po ang ating sinigang na ulo ng salmon.
they are gonna find new reasons to hate you. This is where you really have to do the work to get to know yourself and know who you are, because they are going to be picking at everything. For example, your character. Even if you think you're doing right by people, they're gonna find something wrong with the things you do. You're gonna be held to like a very, very high